Natatakot sila about dun sa termination, which is naiintindihan ko po sila dahil yun po talaga yung madalas na nakikita ko sa comment section. And kahit ako guys dati, ganun talaga ako mag-isip. But na-realize ko guys na the more na mag-iisip tayo ng ganong klase mga negativeness sa isip natin, the more mga negative thoughts na pumapasok sa isip natin, the more negative results ang talagang dumadating. Kasi based on my experience, lagi akong napapangunahan ng takot, tapos nanghihinayang ako after na malaman ko na, ay, okay naman pala, sa ganun, bakit hindi ko sinubukan, ganyan. So, nararanasan ko yung mga ganong pangyayari. Tapos, sa dumating yung time guys na naglakas loob na talaga ako, na sabi ko, bakit di ko kaya itry? Since ready naman na ako and talagang pinaghandaan ko siya. So, nandun na yun ang point na parang nag-aano ko na, baka masayang nga, no? What if hindi ako magustuhan ni amo? What if ganto ganyan, iti-terminate agad ako, hindi pa ako nakaganto ganyan. Basta lahat ng pumapasok sa isip ko na negative guys, talagang pumasok na sa isip ko. So, ang ginawa ko talaga, nag-research nga ako guys, para medyo makonquer ko yung mga negative thoughts ko. And dumating ako sa punto na napunta ako sa page ni Mama Jenta, which is big help talaga sa akin dahil ang dami kong natutunan na yun nga, kapag marami tayong mga iniisip na hindi maganda, the more na hindi maganda yung mga nagiging resulta. But then, nung nag-try akong mag-think ng another way na paano kaya no, if ever na ganito. So, kung susubukan ko lang siya, then anuhan ko na lang, tanggapin ko na lang if ever kung ano yung mga consequences, ganun. Matapos, ihanda ko na lang yung sarili ko if ever man na mangyari yun. So, nandun na ako sa gusto kong mag-try. At the same time, hinahanda ko yung sarili ko, ano man yung mga pwedeng mangyari, para hindi ako masyadong parang masaktan or malungkot if ever man na mangyari. Hopefully, huwag naman sana kasi alam naman ni Lord yung mga pangangailangan natin, tsaka yung mga effort natin, mga lalong-lalo na sa pera. So, doon tayo una nang hihinayang, lalo kapag yung mga ginamit natin na pangtustos is galing sa utang. Which is, I'm so thankful na hindi talaga ako nag-ano ng mga utang-utang na yan. Kung uutang ka ng 30,000, 40,000 para lang ma-provide mo yung mga gusto mong i-provide, ganyan. So, hindi naman na ako umabot sa ganong punto kasi siguro ang pinakautang lang na binayaran ko nung pagsahod ko, nasa 4,000 plus yun. Kasi mga ano-ano lang yun. Actually, hindi ko yun nagamit. Kumbaga, reserva lang yun. And talagang meron akong sariling pera. Kaya pinaghandaan ko yun, guys. Yung mas maganda na yung paghahandaan nyo talaga. And tanggapin natin sa sarili natin if ever man na hindi mangyari yung mga kagustuhan natin. Kasi may mga time na gusto natin yung isang bagay, pero hindi talaga ibibigay ni Lord yun. Kahit na sabihin pa natin napaka-okay naman ang daloy, pag hindi para sa'yo guys, hindi para sa'yo. May perfect timing po dyan sa mga bagay-bagay na yan. Kasi danas ko rin yan. Actually, kahit ako, to be honest, nakagasto po talaga ako dati ng 50,000 More or less 50,000 nung unang nag-apply ako sa Hong Kong. Yes. Actually, walang problema sa pag-a-apply ko, guys. Lahat fit to work ako, tapos na akong mag-TESDA, lahat-lahat na. Waiting na lang ako for visa. Ang ending, hindi po ako natuloy ng Hong Kong. Kasi nabuntis po ako sa bunso ko. Yun po yun. Kapag ka hindi talaga para sa atin, hindi para sa atin. So, wala akong ano nun guys ha, parang hindi ako, parang, kumbaga nung time na yun, come what may lang ako. Pero pag hindi mo talaga time pa para sa mga bagay na yan, hindi talaga bibigay ni Lord sa iyo yan. Lalo kapag ka alam ni Lord na hindi makakabuti sa iyo. Yun. So, may mga purpose si God. Lately ko lang na-realize kung bakit na nabuntis ako sa bunso ko. May mga na-realize ako after yun nangyari. So, yun lang guys. Huwag nating pangunahan yung mga iniisip natin na hindi maganda. Although normal na mag-isip tayo ng mga ganong bagay. But try to think more on positive things para more on positive result tayo sa buhay natin. Ganun lang. So, yun lang ang masasabi ko. Kasi normal tayong mag-alala. Lalo pa at kapos din tayo minsan sa pinansyal, kailangan pa natin ipangutang sa iba. Pero try to take a risk, mga mi. So, tapos ipagdasal natin kay Lord na bigyan tayo niya ng sign kung para sa atin ba ang bagay na yan o hindi. So, yun lang po.